Sa pagkakaroon na ng RA 12009 na New Government Procurement Act, ang Kagawaran ng Pambansang Depensa ay mayroon na ngayong legal na balangkas upang suportahan ang bagong paraan nito sa pagkuha ng mga sistema ng depensa mula sa mga dayuhang supplier o tagagawa. Bilang bahagi ng RA 12009, bibigyan ng prioridad ang mga bansang may Defense Cooperation Agreements o MOA sa Pilipinas. Ngunit habang mayroong ilang mga bansa na may ganoong kasunduan sa Pilipinas, sila ay talagang ikinategorya ng DND. Sinabi ni Defense Sec, sa wakas ay isinapubliko na ni Gilberto Teodoro ang katagang Preferred Partners patungkol sa pagkuha ng mga sistema ng armas para sa AFP Modernization Program. Ang Preferred Partners ay lumilitaw na nag-uuri ng mga bansang hindi lamang may Defense Cooperation Agreements ng MOU sa Pilipinas, ngunit sinusuportahan din ng Pilipinas sa hangarin nitong ipagtanggol ang teritoryo nito, maritime domain at sovereign rights, pagpapanatili ng status quo at internasyonal na tuntunin ng batas, at kalayaan sa paglalayag. Maaaring kabilang din dito ang mga bansang nagsusumikap ng mas malapit na pakikipagtulungan sa pagtatanggol sa Pilipinas bukod sa pagkakaroon lamang ng mga DCA. Naniniwala ang Max Defense Philippines na maaaring kabilang sa mga bansang ito ang United States, ang tanging kaalyado nito sa kasunduan, Japan at Australia, parehong may RA, SOVFA sa Pilipinas at kasamang miyembro ng Squad, UK, France, Canada, consistent supporter of Philippines, at ngayon ay lumilipat upang magkaroon ng VFA, RA. Ang iba pang potensyal na ginustong mga kasosyo ay maaari ding kabilang ang Israel, South Korea at Turkey, tradisyonal na mga supplier ng AFP, at iba pang mga bansa tulad ng India, Sweden, Germany at Italy. Lumilitaw na ang ideya ay sumusunod sa konsepto ng tulungan ang iyong mga kaibigan, at tutulungan ka nilang bumalik, dahil ang aming pagbili ng mga kagamitang militar mula sa mga bansang tumutulong sa amin sa pagharap sa mga isyu sa seguridad ay ang aming paraan ng pagbabalik. Nangangahulugan din ito ng system interoperability at commonality sa mga partner na ito na posibleng masangkot din sa isang salungatan sa hinaharap sa rehiyon. Ito ay mahalaga kung isasaalang-alang ang ating mga puwersang militar ay maaaring magkasamang gumana at sumanib sa mga dayuhang puwersang ito sa panahon ng mga emerhensya gayon din sa panahon ng mga pagsasanay at pagsasanay. Ang kahalagahan ng pagkakaroon ng VFA, SOVFA, RA ay binibigyang diin din ito dahil ang kanilang mga puwersa ay makakatulong sa AFP sa pagpapanatili ng hardware at defense system nito, at magbigay ng pagsasanay at teknikal na tulong.